Hello mga katinders, MommyTind's nineteen. Ngayon ay nasa five thirty at nagkakape si MommyTind's at partner nito ay Skyflakes naman yung aking peg for today's video. So, pinapalakad ko yung aking alaga, mga alaga. Ayan. Ayan. So, ngayon si Raven yung naglalakad. So, ang pag-usapan natin ngayon ay regarding sa ating mga customers kung bakit hindi ako nagko-close. Hindi ako nakikipag-close sa kanila. Pero kasi 'di ba, meron talagang mga customers na sadyang machika, mga customers na sadyang feeling close sa atin. So, ako naman, kapag ganun yung klaseng customer ay sinasakyan ko naman na parang feeling din nila na nakikipag-close din ako sa kanila. Kaso lang, etong customer na to, na na-experience si MommyTind's dito sa aking tindahan ay kasi uh, pag naging close na close na kayo, parang nasanay na kayo na gano'n, nag-greet, kwentuhan, ang ending niyan ay uutangan ka talaga. So, konting halaga lang naman yung gusto niya sanang utangin, mga limang piraso na sigarilyo. Pero kasi nag-set na ako ng uh, rule sa aking tindahan na wala na talagang utang para napapaikot ko naman yung aking mga, yung aking puhunan. So, ang ending, kasi feeling niya close na close na kayo, nag-uusap kayo, kwentuhan kayo, eh, tapos hindi mo pinayagan na, yun na nga, makautang siya, eh, nagtatampo. So, may customer pa nga ako mga katinders na yung, kumbaga umasta, na parang, na parang may iniwan sa'yo ng pambayad or yung pambili. Na parang, ito yung tono na, pakuha mo na ako ng ano, limang piraso ng sigarilyo at babayaran ko lang mamaya. So parang, ang tono parang, dapat mo siyang pagbigyan at wala ka ng choice. Yung sa akin naman ay, hindi ba ako nagpapautang? So parang naaano sila, <laughs> parang mapapahiya. Kaya ang ending, yung iba hindi na bumabalik, hindi na bumibili. Yung iba naman, siguro kasi mas mura nga ako ng piso ay uh, bumabalik pa rin. Pero means, yung at first parang nagtatampo, konti lang mo nabilhin. Pero mga later part ay bumabalik pa rin. So kaya, dapat sanayin natin si customer na ganun, wala talagang utang. So ako, hindi ko naman ini-snub yung aking mga customers. Purely, sakto lang. Pag kinakausap nila ako, kinakausap ko sila. Pag hindi naman nila ako kinakausap, parang yung concern nila, yung paninda ko ay focus na ako dun. So, parang may ano ba, parang sakto lang. <laughs> Basta alam nyo na yun mga katinders. Kasi, Lalong-lalo na ngayon na matumal, hirap talaga magtiwala, hirap, hirap magpautang, hirap din na yung mga may customers tayo na ay ibalik lang nat-, ibalik ko lang yung singko, ibalik ko lang yung piso. Although meron ako mga customers na yung malapit lang dito sa akin ay hinahayaan ko at binabalik naman. Pero yung mga, yung mga customer ko na sabihan ka na kulang ng tres, kulang ng kwatro, eh, hindi mo naman alam kung saan siya nakatira. Pero, ah, suki mo siya. So parang ina-expect nila kasi suki na. So papayag ka na parang ibalik lang yung kulang. Pero hindi mo naman alam kung saan sila nakatira. So ang ending, malulugi ka talaga. So na, na ano na ako, nadala na ako. May customer ako dati na suki ko na. Alam mo yung ikaw yung nahihiya na humindi. Kulang ang tres, tapos balikan ng bukas o balikan ng mamaya. Ang ending, mamaya at bukas ay hindi muna babalik. Mga ilang araw pa. Tapos pagbalik niya ay nakaka-amnesia na. So parang ikaw nakakahiya na rin maningil ng three pesos na baka iisipin nila, usually isipin nila na hindi tayo nakakatulog dahil sa tres, no? Hello? Yun lang naman yung tubo natin. Hindi tayo pwedeng tumubo sa ating basic needs ng mga twenty pesos at walang bibili sa'yo, ten to twenty. Usually, nasa ano lang talaga, dos, tres, pinakamalaki na yung five. Kapag alam ni customer na, ah, tumubo ka ng mga ten to twenty pesos, eh, namaham-, namamahalan na. Ayan, lobat ako. Namamahalan ng ending, di na yan babalik sa'yo. Kaya lang, good thing lang sa akin kasi meron ako mga panindang laruan. So, pwede akong tumubo ng twenty to fifty pesos. So, dun ako bumabawi. Although na minsan, meron ako mga stocks na yung mga fast moving, minsan nga centavos lang yung tubo ko, minsan nga piso lang na ano, para magiging fast moving yung aking paninda. Kaya doon ko binabawi sa mga laruan ko na malaki yung aking kita talaga sa mga laruan. Lalong-lalo na yung, yung aking, yung sa aking mga panindang gummies.